Another video na naman. So nakaapat na video na tayo kasi wala tayong ginagawa. So dito na ako sa shop. At the same time, gagawa tayo ng mga videos about sa pagpunta sa Turkey. Kung paano makapunta as working visa. So ganito guys, uh, una, uh, una muna ipapaliwanag ko, uh, mas, mas prepared ng mga agencies na ang ipasok nila mga kakilala, yung mga nandito na sa Turkey. Kasi daw, hindi ko alam kung ano <laughs> yung specific reason nila kung bakit gusto nila yung mga kakilala ng mga nandito na sa Turkey ang ipapasok nila sa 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 agency. So, ang mga kailangan guys, kailangan mo lang kumpleto yung mga documents mo. Kailangan magpasa ng uh, video sa agency about yourself and uh, about your work experience, yung mga details mo sa mga naka, mga previous uh, work, mga mga trabaho mo. And then yun, uh, kung direct hired ka guys, kung direct, direct hired kayo, so uh, ipapasa mo sa agency dito sa Turkey, and then yung video mo saka yung details mo, and then yung agency naman, uh, ipapasa naman nila sa mga employers. Kung meron ng employer, ipapakita ikaw yung video mo. So titingnan yung ano mo, yung backgrounds mo, yung details about sa'yo, yung pinakang database mo, titingnan nila. So kapag natipuhan ka, so magko-conduct sila ng ano ng uh, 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 group interview by uh, by WhatsApp, through WhatsApp pala. So through WhatsApp mag uh, ano kayo, uh, interview, agency, employer at saka yung aplikante. So ganyan ang proseso nila. And then kapag na-hired ka nila, so kailangan, uh, pag na-hired ka nila, so papadala ka nila ng kontrata. Pag na, nadala na yung, nakuha mo na yung kontrata mula sa employer mo, so uh, kailangan mo lang isubmit yung ito sa Turkish Embassy kasama yung mga mga documents mo. So pag napasa mo na yun guys, so magbabayad ka na rin ng uh, processing fee ng visa mo. So sabi nila two hundred U S D daw. So after na maghintay ka na lang ng visa mo, so what if ever na dumating na yung visa mo, so kailangan mo nang isubmit yung yung kailangan mo na ibigay yung passport mo sa ano, sa agency na, and sila na magpa-process lahat. At yun, maghintay ka na ng flight mo. So inuulit ko, ang meron lang babayaran is agent fee. Uh, legit to guys ha, agent fee. Uh, depende sa ano guys yun sa agency. May agent, agent fee na twenty K. The rest di ko alam. Mas mataas yung agent fee nitong agency na to. And then uh, meron ding uh, tawag doon medical, medical five thousand five hundred uh, pesos, and you two hundred U S D para sa sa working visa. So yan lang yung babayaran mo guys. Saka yung palakad-lakad mo, yung pagpunta mo, pamasahe. So yan ang babayaran mo. Uh, iulit ko guys, uh, ang gusto lang ng mga agencies is mga ex-abroad. Bakit uh, kamo ex-abroad ang gusto nila? Kasi uh, dito kasi sa Turkey guys, uh, medyo mahaba ang trabaho, medyo mahaba yung uh, working hours nila. So Sinusulit ng mga amo yung mga yung mga ano nila, mga nannies or D H, domestic helpers, na kasi pag sa pagpapasahod nila one thousand U S D, mostly kasi one thousand U S D ang sahod, so sinusulit nila. For sure, yun ang reason kaya, kaya siguro yung mahaba yung trabaho nila. Depende na rin guys kung ang trabaho is nag-aalaga ng newborn babies or mga bata lang, or minsan kasi merong yung magbabantay ka lang ng bahay or villa, mga ganyan. Meron tagalinis lang, tagaluto. Depende kung saan ka, kung ano yung hinahanap ng employer na posisyon para sa iyo sa bahay. So ganun guys. Inulit ko, ex-abroad lang ang gusto nila. Uh, yung mga yung mga nag-a-apply na mga wala pang experience sa abroad, hindi po nila tinatanggap. Kasi guys, uh, iba ang trabaho ng experience ng mga Pilipina sa kung nagtrabaho ka lang ng nanay sa Pilipinas or as uh, yung kasambahay, iba ang sa ibang bansa. Kasi sa ibang bansa guys, uh, talagang ang trabaho ng nanay is uh, talagang uh, bardagulan <laughs> kung tawagin. <laughs> So minsan minsan may six hours lang natutulog, minsan five hours lang. Depende. Depende sa kung ano yung trabaho niyo sa bahay. So di siya ganun ka kadali. Kaya ang hinanap nila yung sanay na sa abroad. Kasi kapag ikaw ay galing Pilipinas lang, Pilipinas experience ka lang, baka sa linggo pa lang umayaw ka na. So hindi pwede sa abroad. Hindi yung pwede sa Turkey, yung ganitong uh, yung kung ganyan ang gagawin, hindi pwede sa kanila yun. Kasi ginastusan kanila. So, so nakasaad pala daw sa kontrata na may probationary lang yung working visa, may probationary na six months. So kailangan mo yung malampasan yung six months. Kunwari, nagka-problema ka sa amo mo, na wala ka, hindi ka pa lumalampas ng probationary six months na trabaho sa amo mo. So kailangan pagtiisan. So according to sa according to sa agency, kailangan uh, malampasan mo yung six months bago ka magpalipat if ever na magka-problema ka talaga sa amo mo na hindi mo talaga kaya. So kailangan malampasan yung probationary. Kung hindi mo na malampasan, kailangan mo magtiis. Eh, kapag tumakas ka or yun, tinerminate mo yung kontrata mo, ibaban ka ng agency. So hindi ka na makakapunta dito sa Turkey. Yun ang magiging, uh, yun ang magiging uh, pwede maging consequence sa aplikante kapag di tinapos yung probationary na six months. So kailangan mo tapusin, then pwede ka na lumipat. Nandito na kayo sa Turkey guys. Kayo ng tips. So unang-una guys, uh, huwag muna kayo magtitiwala sa mga <clears throat> mga kababayan natin Pilipino kasi marami po dito modus, marami po dito mga manggagamit, marami dito mga Pili Pilipino, especially Pilipino lang talaga. Uh, real talk po ito, ito nangyari po talaga ito. Gagamitin ka lang, bibigyan ka ng problema. Kumari guys, sa mga baguhan, or mga papunta pa lang dito, huwag na huwag kayo magtitiwala sa kapwa Pilipino. Hindi ko naman sa sinisiraan, hindi naman lahat, hindi ko gina-general lahat. Napaka, napaka ano po dito yung mga Pilipino. Yung iba risky talaga, risky na makisama sa mga Pilipino.
Marami mga Pilipina dito na mga maraming mga kabulustugan na ginagawa na hindi maganda. So kung maaari lang, huwag kayong, huwag kayong makihalubilo sa mga ganyan. Kung maaari, stay in lang kayo. Or kung kayo naman is stay out, piliin nyo yung mga kaboardmate niyo na mababait, yung mga wala mga bisyo na, na di maganda. So tip ko yan sa inyo. And then, huwag kayo magpabuyo sa mga Pilipino na ano, na, na ano, na pag sinabi sila takas ka na, tumakas ka sa amo mo. Uh, kasi kapag tumakas ka ng walang ano, di mo pinag-iisipan, so maaari kang uh, mapahamak. Kasi ang sasabihin niyan, takas ka na, punta ka na lang dito sa board, uh, boarding house namin, tapos hanap ka namin trabaho. Kayo nga dati, yung nga guys, uh, <clears throat> ang working, may working visa dito sa mga T N T, yung mga documented, almost the same na ng, ano, ng sahod. So kaya yung iba, yung iba talaga tumatakas, tumatakas kapag ano, uh, hindi nila gusto yung amo. Minsan kasi guys, uh, may problema mga kababayan natin, mga Pilipina. Gusto nila yung, yung uh, easy money, gusto nila yung magandang trabaho. Eh, expected naman guys, di ba, kapag nanny ka, kapag D H ka, ang trabaho, hindi man petiks lang. Di ba? Siyempre, amo mo yan eh. Nag-i-spend sa'yo ng U S D ng dollars para lang para lang uh, pasahurin ka, tapos ikaw petiks petiks. So hindi naman pwedeng gano'n, di ba? So for sure, sinusulit lang nila yung pinapasahod, pinapasahod nila sa inyo. Pero may mga amo talaga na salbahe din talaga. So yun yung nagiging problema ng iba nating mga kababayan, mga Pilipina, mga D H dito sa Turkey, yung pag-abusado yung amo. Wala nang day off, mga working hours, overworking, over hours yung ano nila, yung trabaho. So minsan din tinatakasan talaga ng mga Pilipina. So yun ang nagiging nangyari, nagiging, nagiging T N T sila yun, nagiging palaboy sa Istanbul. And after that, kung ano yung pinapasok nilang uh, pagkakapera. Kaya yun ang nagiging problema dito, nagiging sakit ng komunidad ng mga Pilipino. So sa dito sa Turkey. So yun guys, yun lang, uh, tips lang para sa mga baguhan. Be careful po sa mga kababayan natin dito.